Hey guys, maraming paparating ng mga smartphone ngayon sa mga susunod na linggo at pumili na ako ng limang smartphone na aabangan natin. Unang-una itong si Realme P1 Pro. Hindi ko alam kung anong gimmick to ni Realme ngayon dahil halos yan lang naman ang specs ng Realme 12 Plus 5G na napakamahal. Naka Dimensity 7050 yan na meron 120 Hz sa display, 45 watts sa charger. Halos same talaga ng Realme 12 Plus. Pero ang suspecha ko dito is mukhang mababa yung kanyang presyo, itong si Realme P1. Feeling ko lang, dahil 15,000 daw yung magiging presyo niya sa may pera ng India at pagka-convert natin yan sa may pera natin, ay magiging around 10,000 lang yan guys. Compare mo naman sa may 17,000 ni Realme 12 Plus at pagka nagkatotoo yan, ay sulit na yan para sa may isang Realme ngayon. Pangalawa itong si Infinix Note 40 Pro Plus 5G. Feeling ko kung magiging kapresyo to ng Infinix Note 30 VIP, I think goods na yan. Dahil napakaganda ng overall ng specs niyan guys. Naka 108 megapixel na main camera yan, na sure alam na natin na maganda yan. Naka dual speaker din yan at sound by JBL. Meron pa siyang Helio Active Light sa may likod. Tapos 100 watts na wired charger, saka 20 watts na wireless charging, with MagSafe pa. Naka Dimensity 7050 yan guys. Hindi ko matukoy kung mas mahina ba yan o malakas. Pero para sa akin parang okay na rin nga yan. Dahil super bumawi naman siya sa mga specs niyang iba. Tapos supported pa ng 2 years Android update. Finally si Infinix sumasabay na sa mga Android update. Tapos may IR blaster pa para sa may remote, katulad sa mga Redmi na mga smartphone. Naka Corning Gorilla Glass 5 din siya na scratch at drop resistant daw. Pero duda pa ako dyan. Naka 120 Hz AMOLED curved display din siya at Infinix MagKit pa. Mahina man yung processor niya guys, pero siksik naman sa features. Pangatlo itong si Narzo 70. Still guys, si Narzo 50 pa rin ang last Narzo na nilabas sa atin. Kaya nakakapagtaka na hindi na naglalabas si Narzo ng mga bagong smartphone ngayon sa atin. Pero sana ilabas ang Narzo 70 sa atin. Dahil sure magiging mabenta yan. Di lagi mas mura si Narzo compare nga kay Realme. Dahil masikat nga si Realme dyan. Basically halos same specs nga sila ng Realme 12 Plus. Pero sure mas mura rin ang presyo na yan. Kaya sana ilabas yan sa atin. Dahil yung mga kulang sa specs ng Narzo 50 Pro 5G, eh nandito na sa may Narzo 70 ngayon. Pangapat syempre ito si Tecno Camon 30 Pro 5G. Ito talaga ang malakas. Ang nakakapagtaka lang kung bakit hindi pa Dimensity 8200 Ultra ang nilagay sa may Note 40 Pro Plus 5G. Dahil naka Dimensity 8200 itong si Tecno. At napakaganda ng specs na yan. Mapa-cameraman saka design, saka display. Isa yang si Tecno sa aabangan ko. Pero sana lang hindi yan nalalayo sa may presyo ng Tecno Camon 20s Pro 5G. Pero kung magiging around 15K to 20K yung presyo na yan, eh medyo alangan na yan para sa akin. Ito si Tecno Camon 30 Pro 5G. Kaya wait pa din natin yan pagka-available na sa atin. Panglima itong si Poco F6. Maraming smartphone ang patataubin na to. Kaya napakataas ng kanyang Antutu score.
Then naka Snapdragon 8s Gen 3 siya. Masyadong mataas yan para sa isang mid-range na smartphone ngayon. Naka 6.67 inches siya with 1.5K OLED display with 120 Hz sa refresh rate. UFS 4.0 yung kanyang storage. Napakaganda sa games niyan. 140 na rin syempre with 50 megapixel Sony camera, 20 megapixel OmniVision front camera, 5000 mAh sa battery with 90 watts sa charger. Naka Wi-Fi 6 din yan at Bluetooth 5.4 at syempre IR blaster. Hindi ko sure guys kung magkakaroon din ng Poco F6 Pro, pero itong Poco F6 pa lang, eh sobrang ganda na ng specs. Okay na okay sa mga naghanap ng malakas na gaming phone na mayroong makatwiran na presyo. Abangan na lang natin yan guys sa mga susunod na linggo. Sure hindi na yan na magtatagal at ilalabas na yan sa atin. Hula ko dito guys is nasa around 20K yung SRP ng Poco F6. Kayo guys, magkano ang hula nyo? Comment nyo na lang sa baba. Thanks for watching.